Hey, good morning everyone! Nandito ako ngayon guys, ang among Inday nanguha og rosel. Ayan, yan ang rosel. Kita nyo yan? Ayan, ang mga rosel ni Inday Bell. Diba? Uy, katawa na pud mo diha. Oy, oh, yan. Murag naong og rosel. <laughs> Murag naong og rosel talaga naman. Ayan, murag naong og rosel. Kaya guys, kailan nalulungkot lang ako. Uy, nalulungkot ano yan? Tagalog ba yun? Taga, nalulungkot lang ako guys kasi pag December tag-ulan, wala talaga yung rosel sa aming bahay. Alam mo alam niyo kung bakit? Nalaglag yung mga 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 bulaklak niya guys. Mga bulak ba? O, di ba? Bulaklak ng bulak. Oo, di ba? Uy, talaga naman. Murag bulaklak, murag true. Ayan, oh, murag nagpaikot-ikot ang gunting ni Inday Bell. Murag true, sus. Ginoo ko. Ayan, nandito na naman tayo sa among kalbasa, guys, oh. Isa ganahan niya kalbasa. Ay, daghang kalbasa ni Inday Bell dire, oy. Oh, kaya lang si Uton, murag murag pareho sa ako nang si Uton. <laughs> Di ba guys, oh? Daghan sa ng ano, kaya lang si Utin, si Utin ba? O yan, si Uton talaga guys, okay. Di man yan na ano, dahil kung, kung ano, yung i-grass cutter mo, ayan, makasama yung ano, mga, mga kuan niya. Ayun, di ba? Yung mga kuan niya. Ayan. <laughs> Ano iya ba mga, mga kanang mo, mukatay ba? O, di ba? Aywan ko sa inyo kung ano ang Tagalog dyan. Basta ang mukatay, mauna na. Oy, mauna na diha, oy. Basta dila man na ninyo. Mauna na na diha. O, sa, basta ang importante ay mahalaga. O, di ba? Mahalaga ang daghan nga mga iya bunga, guys. O, di ba? Oy, kalami, kalami talaga, oh. Di ba? Daghan, daghan na gud talaga. Daghan na gud ang atong mga mga ay ay nadaot, oh, nakuan siguro sa ulan guys. Naa siya na sa ano, sa yung ano ba, yung parang diyan sa may tubig. Ayun yun, hindi ko nakita. Bakit kaya? Ayan ang mga ano ko, oh. Yan mga ano na naman to, mga mapait, katulad nyo guys, mapait. <laughs> Bitter talaga kayo guys. Ayan ang ahong ano, melon nga nag, nag-akyat sa mga kaakyatan. Ayan, melon ko yan. Ayan, mga sili, sili, sili. Nung alaw pa yan, no, di ba? Pag ulan, no more nothing at all. Ayan, di ba? Ayan, ang aking melon nga umaakyat doon sa bundok, doon sa taas. May melon pala umaakyat sa taas. Ayan, bahala na kayo dyan maghusga. Basta yun, yun. Ay, thank you so much.